Magandang araw sa atin lahat, lalong-lalo na sa mga boxing fans at mga tagahanga ng ating pambansang kamao si Manny Pacquiao. Ah, update lang po sa mga pinag-uusapan ngayon ng boxing world na napipintong pagharap na muli ng ating uh, pambansang kamao si Manny Pacquiao at saka ang kanyang number one na kakompetensya si Floyd Mayweather Junior Ah, kung natatandaan natin, kamakailan lang ay nagpahayag ang ating uh, ang tatay ng ating uh, uh, da, kinikilalang number one na pay-per-view king na si Floyd Mayweather Junior na nagsabi na uh, muli naman daw maghaharap si Manny Pacquiao at saka si uh, Floyd Mayweather Junior Ngayon, ito ay uh, karugtong, no? Nung serye ito ng mga pangyayari na karugtong to ng paglalabas na Manny Pacquiao ng poll sa kanyang mga tagahanga kung sino ang nararapat niyang labanan. At overwhelmingly, siyempre, lumabas na uh, mas gusto ng mga tagahanga ni Pacquiao na muling magkaroon ng rematch o muling magkaroon ng laban kay Floyd Mayweather Junior So, ang pinaka-update ngayon, alam nyo ba, kung di nyo pa alam, na narito ngayon sa Pilipinas, dumalaw si Floyd Mayweather Junior Dati, nung huli siyang pumunta rito, pumunta siya ng Palawan. Ngayon naman, ang dinalaw ni Floyd Mayweather Junior ay ang pinaka, isa sa pinakamagandang beach sa buong mundo, ang Boracay. So narito si Floyd Mayweather at may mga haka-haka na magkikita sila ni uh, Manny Pacquiao. So kaya buhay na buhay na naman ang uh, ang mga usap-usapan na talagang matutuloy na tong uh, rematch na to. So abangan natin. Actually, pinaniwalaan nga nating lahat ng mga uh, boxing analysts kasama ng mga boxing vloggers na kaya pumirma sa P B C si Manny Pacquiao ay dahil dito sa rematch na to kay Floyd Mayweather. So ang titignan lang natin kung matutuloy ba to, eto ba yung susunod na laban ni Manny Pacquiao or meron pa muna siyang makakalaban sa mga P B C fighter o sa mga uh, boksingero ni Al Haymon na bago siya sila mag ma, bago sila tuluyang maglaban ni uh, Floyd Mayweather na in-expect natin na pinakamalaki. So sa ganitong senaryo, Ah, ang pinag-iisipan na lang naman ni Floyd Mayweather, kasi alam naman natin lahat na talagang money-making tong laban na to kung sakaling matuloy. Ang pinag-iisipan nila na lang talaga ni Floyd Mayweather kung handa na siyang itaya ang kanyang uh, uh, zero, no? Yung yung kanyang walang bahid na tal na panalo para sa mapanganib na si Manny Pacquiao. Kung kaya matuloy ito, sa tingin ba natin maiiba yung yung uh, kalalabasan, no? Uh, nakita naman natin, kahit ako nung nanood ako ng nung pinanood ko yung unang laban nila, medyo frustrated tayo sa ating uh, idol na si Manny Pacquiao kasi hindi natin ine-expect na yun lang yung gagawin niya, no? Uh, yung paglusob niya sa lahat ng mga nagdaang laban, hindi natin nakita. Yung pala, may iniinda si Manny Pacquiao na uh, tama dito sa balikat, kaya hindi siya gaano nakakagalaw. Ika nga, after na lang ng uh, laban, tsaka, tsaka sinabi ni Manny Pacquiao na meron siyang iniinda na nakuha niya sa pagpa-practice o over-practice noon. Ngayon ba mababago na to? Malaki na ang diferensya. Kasi ang Manny Pacquiao natin ngayon na nakita ng nakalang ilang ilang laban ay ibang-iba na sa Manny Pacquiao before siya mapabagsak ni uh, Juan Manuel Marquez. So kung healthy si Manny Pacquiao, mas lamang na mana, matalo niya this time si Floyd Mayweather. Bakit? Ano ba ang pagkakaiba? Kasi nung una sila nagharap, yun na nga, bukod sa may tama si Manny Pacquiao, uh, hindi, hindi pa na yung training niya kasi, pagkakaiba sa training niya ngayon at training niya noon, dati todo kung mag-train si Manny Pacquiao at sabi nga, napuna nila na ilan laban din yun na pagdating na sa actual game, parang nauubos siya. Ang adjustment na ginawa nila ni Buboy ngayon sa training, dahil kinonsider na nila edad niya na forty anyos, medyo medyo ano na ngayon si Manny Pacquiao, medyo uh, nagbibigay na sila na mas mahabang pahinga. Halimbawa, nag-train ngayon, kinabukasan, mas ma, mas mahaba yung pahinga ni Pacquiao para mag-adjust na sa dati. Kasi dati, yung mga training niya nung twenties, thirties, ay ibang-iba, no? Sagad-sagad. Yun nga yung nakita natin, kaya din nagka-injury siya nun, baka nasagad sa training. Pagdat, kaya pagdating nung actual na game, mapapansin natin, hindi na ganun ka Parang upos na upos si Manny Pacquiao. By this time, na-adjustan niya yan. At saka ngayon, ang mentality ni Pacquiao, hindi na siya yung lusob ng lusob eh. Yung tira bahala na tamaan man, wala siyang pakialam. Ngayon, para na rin siyang si Mayweather na ang gusto niya na lang manalo kahit by points o kung may pagkakataong ma-knockout ang kalaban, eh, eh, ina-knockout niya. <clears throat> Ngayon, sa senaryong ito, lamang na lamang si Pacquiao dahil siyempre, iba pa rin yung active na boxer ka. Yung pahinga ni Mayweather, kahit ba sabihin nyo na uh, may mga naging laban siya katulad nung huling laban niyan, totoong laban, si Conor, uh, Conor McGregor, eh hindi naman naniniwala na totoong laban ng boxing yun dahil parang ano lang din yun, parang exhibition lang yun kay Floyd Mayweather dahil hindi naman talagang boxingero to si Conor McGregor. Unlike kay Pacquiao, talagang uh, kasama dun sa mga top ten pound for pound yung kanyang mga nilalabanan lately. Okay? So, kung ngayon sila maglalaban, malamang manalo ang ating pambansang kamao. At ang maganda niyan, pag nanalo si Manny Pacquiao, malamang, dahil unang talo ni Floyd Mayweather, magkakaroon pa ng uh, Pacquiao Mayweather Part three na mas dudumugin at mas malaki yung pay-per-view kaysa sa unang dalawang laban nila. Kaya itong tinitimbang-timbang ni Mayweather ngayon, kung talagang hangad niya pa na mas maraming pera or okay na sa kanya na zero, zero loss siya pero uh, retirado na talaga siya sa boxing. <clears throat> So, po pwede naman na itong ginagawa ni Mayweather ay pandidistract lang to para ngayon hindi na ganang pag-usapan yung Terence Crawford versus Amir Khan. Pwede rin mangyari yon, di ba? Para panirang diskarte lang kay Bob Arum. Nang sa ganun, yung mga boxer na lang, kasi ang mga boksingerong under na, ni Al Haymon sa P B C na welterweight, ayan, si Errol Spence, Keith Thurman, Manny Pacquiao, Shawn Porter at si Danny Garcia. Itong mga sikat na welterweight uh, champions ngayon, pero si Danny Garcia na dating kampiyon. Ito yung mga pinag-uusapan na welterweight. Isa lang yung nasa kabilang panig, si Terence Crawford. So baka panirang diskarte lang to ng mga Mayweather. Okay? So yun lang, abangan natin kung ano magaganap. Bad Aratiles po.